Isang babae na hindi nagsabi na nakagat siya ng aso, pumanaw. So ang news na ito is about a twelve-year-old girl na nakagat pala siya ng aso pero hindi niya pala sinabi sa mga parents niya, guys, na nakagat pala siya. And after two months, nagdevelop siya ng mga symptoms ng rabies and dahil dito inadmit siya sa hospital but eventually pumanaw din po ang pasyente. So guys, if meron tayong mga bata sa bahay, kailangan natin silang i-gently remind na kung nakagat sila ng aso or nasugatan man sila, sabihin natin sa kanila na kailangan sabihin sa ating mga adults. So, dapat sabihin natin hindi tayo magagalit kasi minsan po takot yung mga bata. So, minsan baka itatago nila na nasugatan or nakagat sila kasi takot sila na pagalitan natin. So, i-discuss natin kung bakit nga ba nakakamatay ang rabies at ano ang pwede nating mga gawing hakbang kung tayo ay nakagat ng rabies. So, ang rabies po ay isang viral infection that affects the nervous system. Pumapasok ang virus na ito sa ating katawan sa pamamagitan ng kagat ng isang infected animal. So, nagta-travel yung virus galing sa bite wound papunta sa ating mga peripheral nerves and eventually umaabot ito sa ating central nervous system para ma-infect yung mga nerves ng ating brain and also spinal cord. So yung rabies virus, no, dinidestroy or dinadamage niya yung mga nerve cells sa brain, leading to inflammation and dysfunction within the brain. So habang nagpo-progress ang rabies in the later stages, the virus can severely affect the brain stem, which is an area that controls essential functions kagaya ng paghinga or breathing. Eventually, nagsasanhi ito ng respiratory failure, which is the most common cause of death in rabies cases. So number one, guys, is to control the bleeding. So kung available, kung meron kayong malinis na cloth or gauze, kailangan i-apply ito directly on top of the wound and please apply a firm pressure directly on the wound para i-stop or i-control yung bleeding. I-maintain natin ang pressure na ito for fifteen to thirty minutes and mas maganda kung ma-raise natin or ma-elevate natin yung affected area above the heart level. For example, kung nakagat tayo dito sa ating kamay or sa ating braso, pwede natin itong itaas para further pa ma-decrease ang bleeding. Number two ay clean and dress the wound. Kung na-control na ang pagdudugo ng ating sugat, kailangang linisan natin maigi ang affected area with clean running water for at least five minutes. Pwede tayong gumamit ng mild soap sa paglinis na ito and avoid natin yung mga harsh chemicals and wag nating ira-rub or scrub ang affected area. So after nito ay pwede tayong gumamit ng antiseptic solution kagaya ng povidone iodine or hydrogen peroxide para ma-further prevent ang infection around the area. And huwag tayong gagamit ng alcohol, guys, kasi nakaka-irritate ito ng sugat. And then after that, i-cover natin ang wound with a clear sterile bandage para maiwasan ang further contamination. And lastly guys, seek medical attention. Hanapin natin ang pinakamalapit na Animal Bite Center sa atin at puntahan natin ito. And if hindi tayo sigurado, pwede tayong pumunta at magtanong sa ating pinakamalapit na health center or pwede tayong pumunta sa pinakamalapit na emergency room Usually, yung mga animal bite center natin, malapit sila sa mga hospitals na malapit sa atin. Para mabigyan ang patient ng karampatang wound care and of course, para mabigyan ang pasyente ng anti-rabies na bakuna. And guys, kung vaccinated ang aso na nakakagat sa atin, hindi ibig sabihin na to ay off the hook na tayo or papabayaan na lang natin ang sugat na galing sa kagat ng aso. Kailangan pa rin po nating magpa-check sa ating animal bite center and to seek medical attention. Dahil guys, even though napaka-effective ng rabies vaccination program for dogs para maiwasan ang rabies transmission, in very rare cases, there is a very very slight possibility of rabies transmission even from a vaccinated dog. And ito ay maaaring mangyari if hindi complete ang vaccination ng dog and if may recent exposure ang dog sa rabies. Kung saan na-expose ang dog before the vaccination, where the vaccine might not have had enough time to establish immunity before the dog actually bites someone. Kaya guys, pag nakagat tayo ng ating mga pets at any situation, please seek medical attention. Alright guys, I hope this helps. For more acne tips, follow me and basta Acne D M D. Bye D M D Stunners!